Alright, so magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito na tayo sa S M North mga guys. So update lang tayo sa mga sapatos ng pang basketball dito mga guys. So mga anta to mga guys. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat po sa uh, sa lahat ng sumasabay sa ating YouTube channel. So mga samahan nyo ako at nag-sale-sale rito. So update natin mga kano mga presyuhan dito, mga panglaro ng basketball, pang pormahan, pangharap mayroon dito sa mga uh, mga brand dito mga guys. So, so samahan nyo ako mga guys. So let's go. So dito to sa S M Annex to mga guys, i-wave lang natin to mga ibang-ibang mga ano nila to mga items dito, mga sapatos mga guys. So may mga t-shirt lang nila, mga sapatos, mga pang basketball dito o pang forma mga guys. So mayroon din sila mga t-shirt dito. So mga available dito, mayroon din sila mga bola. So mga brand ng mga anta to mga guys. So ito pang panglaro ng basketball mga guys. So papakita lang natin no, i-wave lang man natin no. So dito sa mga panglaro ng basketball. So andito, yan. So highlights ko to sa ating mga subscribers, kung may balak kayo nagbibili ng panglaro ng bas pang basketball ng uh, mga shoes, so sapatos. So yan po, dito pa tayo mga ano, i-wave lang natin panglaro ng pang pamporma. So mayroon din sila ng panglaro ng pang basketball dito. So, so up, lalapit tayo doon. So ipapakita muna natin.
So ayan mga guys, so nandito sa mga pang-antan ng pang sapatos mga guys. So, so ito mga guys, ito mga look, mga iba't ibang mga look dito, mga, mga iba't ibang pormahan sa mga sapatos ng panglaro ng pang basketball mga guys. So mayroon naman tayo dito pang running shoes. So doon pang uh, iba't ibang din sila mga running shoes, mayroon din sila rito. So may mga t-shirt din sila, mayroon din sila mga sandals dito. So anta. Yan. Nandito mga guys. So mga t-shirt, mayroon din sila. So ano pang inaantay natin? Ito, umpisa natin yung mga pang basketball din nung na sapatos. So ito magandang color nito mga guys. Napakasulit ang color nito mga guys. Ayan. Ang panlaro ng pampurmahan, pwede pampurma, pwede pang, ito talaga pang panglaro ng pang basketball. Pampurmahan talaga. So yun, ang ganda ng color nito mga guys. So ang size nito mga guys is uh, eight, eight and a half, so nine. So ganun ang size nito. So yan. So yun ang kasamang kapares niya po mga guys. Yan. Yung kapares niya. Ito po. So size nine, uh, size eight and a half so size nine. So ganitong kalaki. Yan. So ang price nito mga guys. So ang price nito mga guys, seven thousand, seven thousand five hundred ninety-nine pesos. So hindi naman na sila nag-sell no. So ito yung pong price nila. So fix ang price po nito mga anta. So panglaro, pang gandang color nito mga guys. Alright. So mayroon naman tayo rito ng magkaparehas ang kulay niya din nito. Magkaparehas siya pero ang size naman nito nine, uh, five, uh, size nine o size ten. So ayan, oh, ayun na pong pormahan niya. So panglaro ng pang basketball. Ang ganda ni Swilly, panglaro ng basketball ito mga guys. So pamporma pwedeng pwede rin. So ang price po natin ito mga guys, so seven thousand five hundred ninety-nine, uh, ninety-five. So halos magkapares-pares naman sila mga mga presyuhan dito sa mga size o so mga pormahan ng magkaproblema. So halos magkapares ang presyuhan. So ayan, ito naman mga guys, pang porma pang, bas-, pang basketball din. Ang ganda rin ng colorway nito mga guys. Uh, white.
Ano size mo?
Ayan. So ang size nito,
Ay, niya maganda rin eh.
so nine and a half. nine and a half po ang size nito. Ayan, nine and a half, zero, nine and a half. Ayan. So ang price nito mga guys, so ang price nito
Isa light. Ito,
two thousand five hundred, two thousand five hundred sixteen. Ayan, ang price nito.
Hindi ba? Tama ba? Yan. So maganon yan. So mayroon naman itong mga gandang color win ito mga guys. So ito po mga gandang ganda rin tong size uh, color win din mga guys yan.
Tignan din ma'am kung may size eleven.
Oh. Yan, ganda ng color win nito.
Ano ba size mo, eleven?
Pamporma pang basketball din, pwede pang pang basketball po.
eleven point five lang.
So ang size nito mga guys, size
Wala kaming eleven point five, eleven.
Pati yung eleven tsaka twelve.
nine. Yung size nine po.
Para sigurado.
So ang price nito seven thousand five hundred ninety-five ang price po mga ganito mga guys. Yan. So kayang-kaya sa bulsa sa mga ano guys. So mayroon naman tayong color win dito na ganitong color win. So magandang color combination din mga guys. Pampormahan.
seven thousand pala yan.
Ayan. So pwede pang pang basketball, pang lahat mga pang basketball nito. So ang size nito mga guys, size ten or size eleven po mga guys. Ayan. So ang price po nito seven thousand. Halos ang ganun, seven thousand five hundred ninety-five ang price po mga guys. So magkadipende din sa mga magkakatalo-talo na lang sa mga kulay or ano, uh, yung kombinasyon ng colors. So magandang color win surfing. Thank you, no. Ayan. So ito naman mga guys. So ito naman. So ang size nito size eleven twelve ang size nito. So ang kagandahan nito mga guys, ang ganda ng color win. So ang price nito seven thousand.
Ako ba ano?
Halos gano'n lahat ng kapanang presyohan nito, seven thousand five hundred ninety-five po mga guys. Yeah. So ito pang ano yung papahal. So dapat naman tayo din sa kabila sa mga ganitong mga pormahan ng mga sapatos. Ito ang ganda ng color win nito mga guys. Ito, for example, ito mga guys, napakaganda nitong color win. Ganda ng color win nito mga guys. So ang price nito, so ang size nito mga guys. Uh, so ang size nito size nine, ah hindi, size ten, eleven.
Ma'am, eleven nine pa rin.
Size ten, eleven. So ang ganda ng color win pang laro ng basketball.
Pero mahaba naman ang sizing natin dito.
Pampormahan nito mga guys. So ang price nito
Ko siya discount.
five five ninety-five, sir.
ah five five seven.
Pero discounted siya ng thirty percent.
So lahat ng five five mga ganun.
Kakalabas lang rin, sir.
So ang price nito na five five nine daw ang price nito mga guys.
three nine nine five na lang, sir.
So ganda ng swelas nito mga guys.
Uy, wala na daw sa eleven lang to.
So one hundred percent talaga na tumutunog talaga to sa mga panglaro ng pang basketball. Ganda ng ano, swelas pang ilalim niya guys. Ganda ng color win. five thousand nine hundred ninety-five ang price nito. Yes, yan, yan, maganda. So ito naman to. So solid din to, magandang color win din to mga para sa akin. So halos mga maganda talaga, no. So ang ganda, pero napakagaan. Relax na relax ang paa mo dito pag yan sinuot mo guys. Yan.
Sadya daw talaga.
So ang size nito
Ganda oh.
or size nito mga guys, size nine, oh, size ten ang size nito.
Kaya
So ang price nito natin ay seven thousand seven, ano?
ganda ko.
Pwede yan, sir.
Ano price nito?
Lalo na pang outdoor.
four thousand, no?
Kaya next week, sa susunod na
Okay, so ito mga guys, so ang dating price pala nito four thousand four hundred ninety-five ang dating price, no? So may napag-discount, ay, may discount na po tayo na uh, list na rin po ng three thousand one hundred forty-six na lang ang price nito sa ngayon.
Bagong labas lang yan, ma'am. This month lang yan, ma'am. This month lang.
So dating, so ito na po yung presyuhan nito ngayon. Alright. So mayroon naman tayo dito mga guys, ang ganda. Ang gandang mukha, gandang look talaga mga guys. Napakagaan.
Ano daw ito?
Napaka ano sa paa nito mga guys, napakagaan talaga.
Ano daw ito?
So ang size nito mga guys, titingnan natin.
eighty-five, ano? eighty-five?
eighty-five.
eighty-five ba?
Size eleven. Yan, size eleven po mga guys ang sukat natin sa paa, no?
eighty lang?
Size eleven.
eighty-five.
So wala
eighty-five pala.
wala naman ng ano.
Sino nasa kanila?
Ay, iba yun, ma'am. Ito yan.
Ito yung
Kasi,
so dapat naman tayo rito sa mga color win nito. Ganda na ng color nito, white, blow white.
eighty-five. Ah, eighty-five ayan.
So um anta.
Ayan, iba ganyan ito.
So yan.
ah, three, same price lang sila, ma'am. three nine nine five.
To ano, nine and a half mga guys. So napakaganda, napakagaan.
Like the salt yan, sir.
nine and a half ang size. So ang price nito, as dating price four thousand five hundred, uh, four thousand four hundred ninety-five dating price. So naging less siya one thousand, uh, three thousand one hundred forty-five na lang ang price nito sa ngayon, ha? Alright. Okay, shout out, shout out po. So halos magkaparehas naman dito mga guys, napakaganda solid. So mga ganitong look naman, so baka naghanap ka sa mga interesado sa mga ganitong look na mga klaseng kulay. So mga color win. So napakagandang color win combination po itong mga guys, yung look ang mga anta. Size nito. Uh, so size eleven. Size eleven mga guys. So ang price na ito, that, um, price nito six thousand nine hundred ninety-five ang price po nito mga guys. Alright, so mga interesado na talagang pasyalan to. So abang-abangan nyo to pag nagkaroon ng o nag-open sila ng mag-shell sila. So sa ngayon hindi sila nag-open. So uh, pinaka ano lang muna ang price nito sa update natin, no? So ang ganda ng look naman nito mga guys, no? Napakaganda ng look nito. So color win. So okay okay para sa akin kung sa lahat ng mga highlights sa mga color colors mga ganito. Yan. So mga panglaro ng pang basketball mga guys, yan. Ganda. Yan dati. Yan mga ganun. So size size eleven, size eleven din pa.
Sa
Yan, napakalaki. Size eleven. Ganda, magaan.
ito, may sizes kayo.
So yan mga kakaganang ganyang hugis mga guys. So, napakagandang color win yan mga guys. So ito titingnan natin kung magkano ang price nito. Halos naman siguro ganitong lahat ng mga price nito mga guys.
So nine and a half. So nine and a half mo po mga guys yung size na ito. nine and a half yan. Ganda ng look mga guys. Ganda ng color win din kombinasyon nito talaga. So ang pangilalim natin no, napaka-solid, no, napakagaan. So napaka gaan sa pakiramdam pag ito'y sinuot mo. So ang price nito mga guys, price nito po. So ganun pa rin, four thousand five hundred ninety-five ang price nito. So ganito. Yan. So kung nagbalak ka ng magbumili ng sapatos ng panglaro, so pumasyal kayo rito sa uh, S M Annex mga guys. So S M Annex may third floor. Third floor to mga guys. So ito titingnan natin. So tingnan natin ang look nito. So ito, yan. So ang gandang color nito mga guys. So napaka-solid din. So ang tingnan natin yung size kung magkano. Ay, yung size natin. O size o size eleven mga guys, o size, size ten o size eleven ang size nito. So ang price natin ito four thousand five hundred ninety-five po mga guys ang price nito. Mga ganitong oring solid solid talagang mga ano ito mga guys. Yan, look ng ganda ng mga color win ng mga pang-anta mga guys, pang laro ng pang basketball. So hada po naman tayo dito sa mga mga low, uh, mga low cut mga sapatos mga guys. Yan. So mga ganitong mga sizing o ganitong color win. So baka interesado kayo, so napakaganda din sa pampurmahan itong mga sapatos nito mga guys. For example, ng dating mga dating price nito mga guys, four thousand nine hundred ninety-five lang mga guys. So ngayon two thousand, oh, ang laki na wala. two thousand four hundred seventy-seven na lang. Oh. Ang ganda. Yan, sa mga ganitong ori, mga sapatos mga guys, solid, solid, solid. Daming mga pagpipilian dito, mga ball naman tayo mga. Yan. Ayun.